Wala ang kaya.
Arami malirin pagpuyo mo.
Yuni, wala kay tayo.
Ha?
Wala kay tayo.
Gibuldos naman. Ah, nasa sulod. Arami, dali nga rita sa may palayan. Hala, dyan lang kay bahala kay dyan. Narabay wakwak diha, guys. Dili magdagan kay badamag mo.
Yuni. Yuni.
Dili lagi magkiatch.
Sunod.
So guys, mga tumion niya taod-taod sa basketballan. Kay daghay nagduwa, guys. Oh, mao ba? Ubitaw kay daghay nanulong diri mga tagalaing barangay. Abre daga? Nope, sarado. Sarado, sarado, sarado. Labas, Bulinaw. <laughs> Unggoy. Uy, dili mo magkiat mga hug mo diha. Nay nagkuan guys og mga budloy. Hamarong. Presko daw. Paano natin ito masasabi? So dumating na rin taga ano, galing sa syudad, mga nag-grocery, nag-shopping. Ha? Si Polang din. Namdes Polang. Abri. Love na magka. So daghan na kay mga tao dire sa kuan ba. Mura siya lagusan. Chat. Uy, dili mo lagi pagkiat lagi kay mga damag mo, guys. Abre nga to?
Oh.
Oh, talaga?
Oo, yes. Johnny.
So di ada mi ngayon guys sa kuan. Sa may rep rap. Sa may dike. Uy!
Mayaw.
Uy, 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 uy. Ayo dia. May raagi pikas. Dali iri. Aki atoy bala mo daw. Eh. Wakwak diha.
Sumayaw.
Wa pa unya pa 5.
5 minutes.
5 p.m.
Ay, nakupapasok. Dali.
<laughs> Pagpuyo lagi ah. Alaina ninyo guys, uy. Kiat kaayo mo diha bahoy. So ang naglibod guys og kuan isda is nganhi ra siya kutob. Tungod kay lisod ang dalan ngadto paingon sa babaw kay kuan man ang dalan naay semento, naay dili. So maglisod siya ngadto saka and basig malubong sad ang iyang car lalo tungod sa kanang balas bitaw. So maayo diri ah kay wa na siya na huna-hunaon. Ang mga tao na mo naog diri. Tara dun.
Isdang silogon og naa tay budloy gagmay. Labas. Isdang silogon og naa tay budloy gagmay. Labas.
Mimi?
Isdang silogon og naa tay budloy gagmay. Labas. Isdang silogon og naa tay
Arami, Malirin! Dali na mo nga ri.
Labas. Isdang silogon og naa tay budloy gagmay.
Hoy, panguli na mo, mga badlongon mo dagko, panguli na mo. Panguli na mo to. Sige mo kuan-kuan nga ha. Gahi mo ulo teg. Bugbok ta mo ron. Chichi! Chichi! Uy.
Isdang silogon og naa tay budloy gagmay. Labas. Isdang silogon og naa tay budloy gagmay.
Panguli na mo to. Wala ko ganahin ninyo. Panguli mo to. Babadlong mo ha.
Og naa tay budloy gagmay.
Dali. Panguli na mo.
Labas. Isdang silogon og naa tay budloy gagmay.
Dugay pa ni mo no, simento.
As. Isdang silogon og naa tay budloy gagmay.
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
So daghan nag customer, guys.
Labas.
Nagdangarang na si Abi.
Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Kanya si Nora diri agi sa pikas. Si Amy Rose na po diri.
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay. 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 Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Oh.
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Di ba daghan na sila, guys?
Labas.
Napay ta ay si Itay painyo na diri.
Og naa tay budloy gamay.
Si Jaime. Jaime.
Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay. Labas.
Tabang anak kabayang
Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Tilogon. Ug budloy.
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay. Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Lugso ng mga tao. <laughs> Nabadlongon ka juga panglamba mga
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Uli ha, uli. Uli.
Labas. Isdang tilogon. Og naa tay budloy gamay.
Dili palit na mo, guys.